Hi, hello, Papa Bear, Mama Bear. Eh, kamusta? Nakabisita tayo dito sa inyong tanim na saging, no? Oh, napakaganda ng mga saging, oh. Ito ay ah, lakatan. Almost ilang buwan na, Papa Bear?
Ilan nakabulan ka?
Mga limang buwan na?
Ha?
June ito itinanim natin eh.
Ilang buwan? Mga limang buwan na, no?
June, July, August, September.
Mga anim na.
Oh, anim na buwan, oh. Ay, kamusta naman? Oh, kamusta naman yung ano, yung procedure simula ng tinanim? Okay naman 'tong mga tanim mong saging?
Medyo okay naman ang ano niya to, tubo.
Dito harap. Yan, para marinig natin.
<laughs> Okay naman na oh.
Oh.
Medyo may uh, kita ng
Malaki na, oh.
Ayan.
medyo may alibyo na.
Mm-mm.
Oh, ayan oh, tingnan niyo mga guys. Oh, ayan, napakaganda na yung mga saging ni Papa Bear at saka ni Mama Bear.
Doon sa taas, oh.
Oh, Mama Bear, anong naitulong mo kay Papa Bear dito sa pagtanim ng saging?
Maganda. Aga, inapapamahaw ko lang sa permi kung ano, tapos nagahawan-hawan, galinis din.
Oh, wow, very good, very good.
Galinis.
Oh, eh, si Papa Bear, saan na si Papa Bear?
Linilinisan ko. Bago lang tong ano eh.
Oh.
Papa Bear!
So,
Ah, dire ka na lang, malakatapos.
Oh, eh talagang hindi mapigilan ang paglinis eh. Oh. Ay, magtatanong kami sa iyo, Papa Bear, saglit lang. Oh. Ay, alam, may nag, na, nakatingin na mga gusto ring uh, magtanim ng saging. Anong maipapayo mo sa kanila?
ay kung gusto nila di magtanim din sila at nang maghanap ng buyer ng ano.
Magtanim din. Testingan nila.
Kasi pag malawak ang tanim, kailangan din buyer eh.
Ayos, ayan. So, kahit pa paano, eh, masarap na magtanim para hindi lang uh, makabinta, hindi mayroon din tayong uh, makakain, no?
Mm-mm.
Ano, Mama Bear?
Pag bumunga, hanapan mo na ng buyer para <laughs> hindi na tayo mahirapan.
<laughs>
Kasi mga senior na kami, hindi na kami makaya mag ano.
Oh, ayan, ayan oh, malawak din itong saging nila, oh, ayan.
Mm-mm. Hanggang doon pa sa kabila.
Eh, siguro, uh, after uh, six months or five months ay uh, makikita na natin na may bunga itong mga saging.
Mm-mm. Mga bunga na.
Huwag lang daanan ng ano, no, bagyo. <laughs> Uh, ayan.
Mm.
Oh, bye-bye na Mama Bear.
Bago lang.
Bye-bye na.
Mga ilang, mga tatlong araw na ito giabunuhan.
Uh, bye-bye na Mama Bear.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye Papa Bear.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Okay, okay. Thank you.